Hello muka mga kabraso, oh, malaki na naman yung dagat. Ito yung pamangkin ko dito ay namingwit. Naka-uniform pa. Namingwit siya. Yan. Tuturuan ko sila mga kabraso na kumain na ng buong isda. Tsaka ilalagay natin dito yung isda na dito sa palanggana may dagat. Kunti lang. Para makita nilang lumalangoy. Yun. Matuto silang hunting ba ng isda. May idea na sila. Pag ganyang may tubig sa ilalim, kita silang mga isdang ganyan para matuto. Minsan kasi pag wala tayo dito, nagugutom sila. Natatagal ang dating natin. Ayan na. Tignan nyo mga kabraso ha. Ayun na. Yan. Yan, yan. <laughs> Hala. Ayun, nakadali na. Eh, mahina ka oh. Diyan, Jesus, kay takot sa tubig yung <laughs> hinayupak. <laughs> Ito, nakakain na si Adan. Bilis. Ah, wala ka. Logi ka. Yan oh. Yan. Maano na siya. Kaya nakadali na siyang isa. Masyadong mataas yung ano natin. <laughs> Nagmamasdan ito. Maano na to kasi nakayari na siya. Nalunok niya. Takot sa tubig. <laughs> Ano ba yan? Hindi nga, ang babaw niyan eh. Yan oh. <laughs> Jesus Maria Joseph. Ano kayo matututo dito? Ayun oh. Yan oh. Oh. <laughs> Kita na ano na to eh. Dito si Eva talaga eh. Wala pa. Oh, makakadali na naman si Adan. Dahil mo. Ah? Sumusubok siya kaso hindi niya maabot. Ayaw nilang pumunta sa may tubig. Takot pa sila.
Malulunod eh. Ang haba ng bias ng... Ayan na, tinitignan niya oh. Ah, di niya daw maabot. Subukan kitang abutan. Tingin mo kaya. Ah. Ay, kinain nga. Oh. Parehas na sila nakakain. <laughs> Wala, painggitin kayo niyan. Palangoy-langoy sa harap nyo. Yari ka. Mabilis matuto mga kabraso. Isa. Si Adan. Kasi yung lalaki talagang ano to, hunter. Ay pupuntahan niya sa gilid ngayon. Yari yan. Yun no. Sige Adan. Banat. Kaya mo yan. Abot mo yan. Masyadong mataas yung ano natin. Ito na naman si Iba oh. Nakatikim na eh. Titig na titig sa isda. Ayan. Sariwa pa kaya ito? <laughs> Tinititigan niya tong isa. Oh. Meron siyang isa. Oh. Butin mo. Ano kaya magpasubo? Ayan, nakahuli na naman. Oh. <laughs> Ganyan lang. Ganda yung training nila dyan. Makikita nila kung paano nila anuhin yung isda na lumalangoy. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na mga kabraso. Malayo eh. Oh, <laughs> sinubukan niya. Ayun siya. Taas. Masyadong mataas yung palanggana. <laughs> Jay, bangin may klase na ah. Bangin may na klase. Ano na? Una, oras na kan? Alauna na. Gusto na ito. Alauna na. Bangin tikang na klase. Tama na ito. Kunala. Oh. <laughs> Ayan. Ala. <laughs> Sige. Mamaya pag di kayo nakatiis, lulusungin nyo yan. Ayan na, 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 na. Susubukan niya. Titig na titig. Ayun, ayun. Umuusod, umuusod. Yari ka ngayon. Ah! <laughs> Uy, takas. Ala. Ala, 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 ala. <laughs> La. <laughs> Wala pa. Ngayon, para matutunan nyo. Eh, malapit na makumpleto talaga yung mga pakpak nila, mga kabraso. Oh, nakahuli na naman. Ay, tama na yan. Hina, paghinaw na. Nga. Sabi kayo, thank you, Tito MG. Oh, nagtipon-tipon na yung mga isda, oh. Sabi nila, dito tayo. <laughs> Takbuhan na naman, ala. Alam din ng mga isda eh. Napakalaki nitong isang isda na to eh. Hindi malulunok yung mga... Eh, lagyan ko pa yan tuloy ng tubig para gumanda pa yung langoy nila. O, para mas mataas yung ano nyo. Ayun. Yan, nakakalangoy din ng maayos yung isda. Para hindi mamatay kaagad. Eh, pag magutom sila, pupunta na lang dyan. Huntingin nila dyan. Para hindi ma-spoiled. Marunong na eh.